Ang Simbahang Katoliko, isang pandaigdigang institusyon na puno ng tradisyon at kasaysayan, ay nagsasabing may direktang linyahe mula kay Hesukristo mismo. Pero gaano katotoo ang pahayag na ito? Ngayon, susuriin natin ang mga argumento na humamon sa ideya na itinatag ni Hesukristo ang Simbahang Katoliko. Samahan niyo kami habang tinutuklas natin ang mga ugat ng Kristyanismo at ang pag-usbong ng Simbahang Katoliko. Ang terminong Simbahang Katoliko ay wala sa Biblia. Hindi ito kailanman binanggit ni Jesus o ng kanyang mga disipulo. Ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa mga simbahan sa maramihan. Ito ang nagbubukas ng diskusyon tungkol sa pinagmulan nito. Nabihag ni Jesus ang kanyang mga tagasunod gamit ang mensahe ng pagmamahal, pagpapatawad at ang kaharian ng Diyos. Binigyang diin niya ang espiritual na pagbabago kaysa sa mga makamundong institusyon. Sinasabi ng mga kritiko na nakatuon siya sa panloob na pagbabago, hindi sa mga panlabas na patakaran. Ang mga turo ni Jesus ay tungkol sa espiritual na kalayaan, hindi tungkol sa pagkontrol. Inisip ba ni Jesus ang isang organisadong simbahan o isang personal na pananampalataya? Ang istruktura ng Simbahang Katoliko, kasama ang Papa bilang pinuno, ay malalim na nakaugat sa tradisyon. Gayunpaman, kinukwestiyon ng ilang iskolar ang batayan ng herarkiya na ito. Hinahanap nila sa mga ebanghelyo ang anumang pagbanggit ni Jesus sa pagtatatag ng papasya. Ang kanilang paghahanap ay walang tiyak na kasagutan. Walang sinasabi ang mga ebanghelyo tungkol sa mahalagang detalyeng ito. Maaari kayang ang papasiya ay kusang nabuo sa loob ng sinaunang pamayanang Kristiyano. Ang kawalan ng malinaw na utos sa Biblia ay nagpapalakas sa debate. Sinasabi ng mga kritiko na ang ganitong institusyon ay dapat na nakabatay sa mga salita ni Jesus. Sapat na ang pananahimik ng mga ebanghelyo. Ang papasya ba ay isang kalaunang pag-unlad para sa pamumuno sa lumalawak na mundo ng Kristyanismo? Ang sagot, nababalot ng panahon at interpretasyon, ay naghahati sa mga iskolar at mga mananampalataya. Isang mahalagang punto sa paniniwala ng Simbahang Katoliko tungkol sa kapangyarihan ng Santo Papa ay ang Mateo Kabanata labing-anim, talata labing-walo. Sabi ni Jesus, "Ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan." May mga nagsasabi na ang batong tinutukoy ay ang pananampalataya ni Pedro, hindi si Pedro mismo. Ang interpretasyon na ito ay nagtatanong sa pinagmulan ng pagkasanto Papa. Si Pedro nga ba talaga ang unang Santo Papa o isa lamang siyang ordinaryong disipulo?
Sa buong Ebanghelyo, palaging hinamon ni Jesus ang mga elit sa relihiyon noong kanyang panahon. Pinuna niya ang kanilang pagkahilig sa mga titulo at ang kanilang pagkauhaw sa kapangyarihan. Inuuna ang mga ritual kaysa sa pagmamalasakit sa kapwa. Nagbabala si Jesus laban sa paghahangad ng mga titulong tulad ng Padre o Rabbi na naging sentro sa hierarkiya ng Simbahang Katoliko. Isinulong niya ang pamumuno na nakabatay sa pagpapakumbaba at paglilingkod. Sinunod ba ng maunang Kristiyano ang kanyang mga turo? O ang pagkahumaling sa kapangyarihan ba ang nagtulak sa pagkakaroon ng hierarkiya sa simbahan? Ipinakikilala sa atin ng mga ebanghelyo ang labindalawang apostol, ang mga pinakamalapit na tagasunod ni Jesus. Sila ay isang magkakaibang grupo, pinili upang ipalaganap ang kanyang mga turo. Ngunit pinamunuan ba sila ng isang tao lamang, isang nag-iisang autoridad? Ang aklat ng mga gawa ay nagpinta ng isang kamanghamanghang larawan. Nasasaksihan natin ang mga masiglang debate at mga desisyong ginawa sa pamamagitan ng pinagkaisahang pagpapasya. Ito ay ibang-iba sa isang nag-iisang pinuno na hindi nagkakamali. Ang Konseho ng Jerusalem ay nag-aalok ng isang nakakakumbinsing pag-aaral ng kaso. Dito hinarap ng mga apostol at matatanda ang isang mahalagang katanungang teolohikal. Ang debate ay mainit na may iba't ibang paksyon na nakikipagkumpetensya para sa impluwensya. Sa huli, napagkasunduan ang isang kolektibong desisyon. Ang episode na ito ay nagpapakita ng sama-samang pagpapasya ng sinaunang simbahan. Si Apostol Pablo, na dating taga-usig ng mga Kristiyano, ay nagkaroon ng malalim na pagbabago ng puso at naging masigasig na tagapagtanggol ng lumalawak na pananampalataya. Ang kanyang mga sulat, nakalat sa buong Bagong Tipan, ay nagbibigay ng mahalagang pananaw sa pag-unlad ng sinaunang kaisipang Kristiyano. Sa kanyang sulat sa mga taga-Galatia, isinalaysay ni Pablo ang isang kapansin-pansing paghaharap. Walang iba kundi kay Pedro, ang disipulong madalas na tinutukoy bilang unang Santo Papa. Inilarawan niya kung paano si Pedro na noong una ay tinanggap ang mga Hentil na Kristiyano nang hindi hinihiling na sundin nila ang mga kaugaliang Hudyo, ay lumayo sa kanila dahil sa takot sa kritisismo mula sa mga Kristiyanong Hudyo. Nang makita ito ni Pablo, pinagsabihan niya si Pedro sa harap ng maraming tao. Ikinatwiran niya ang mga ginawa ni Pedro ay salungat sa mismong diwa ng mensahe ng Ebanghelyo. Ang pangyayaring ito na hindi isang maliit na pagtatalo lamang ay nagpapakita ng isang mahalagang tensyon sa loob ng sinaunang simbahan.
Hinahamon nito ang pananaw kay Pedro bilang isang kataas-taasan at di matututulang autoridad. Sa halip, nagmumungkahi ito ng isang mas malaya at dinamiko na komunidad, kung saan kahit ang mga kilalang tao tulad ni Pedro ay maaring suriin at iwasto. Ang mismong katotohanan na ang pagsaway na ito ay naitala at napreserba sa mga banal na kasulatan ay nagsasabi ng malaki tungkol sa katangian ng pamumuno sa loob ng sinaunang kilusang Kristiyano. Diretso sa puso ng pananampalataya ang turo ni Jesus lampas sa mga ritual. Hinamon niya ang mga lider ng relihiyon at binigyang diin ang pagbabago ng loob kaysa sa panlabas na pagsunod. Ang tunay na kabanalan, itinuro niya, ay ang malalim na ugnayan sa Diyos, hindi ang pagsunod sa mga batas. Mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip, sabi niya. Sinasabi ng mga kritiko na ang mga ritual ay maaring makapagtago sa personal na relasyon sa Diyos na ipinaglaban ni Jesus. Ang pagsamba ay dapat sa espiritu at katotohanan, aniya, hindi sa panlabas na anyo. Ang pundasyon ng Kristyanismo ay nakabatay sa kaligtasan. Paano natin makakamtan ang buhay na walang hanggan? Marami ang naniniwala sa biyaya sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus. Ang iba naman ay nagbibigay diin sa mga sakramento at mga ritual. Ang debating ito ay patuloy pa rin sa loob ng Kristyanismo. Sa mga unang taon pagkatapos ng pagkapako sa krus, ang kilusang Kristiyano ay ibang-iba sa malaki at nagkakaisang institusyon na nakikita natin ngayon. Nakakalat sa Imperyong Romano, ang maliliit at nagsasariling mga komunidad ng mga mananampalataya ay mahigpit na kumakapit sa mga turo ni Jesus. Bawat komunidad ay bumuo ng sarili nilang natatanging katangian, hinubog ng mga lokal na kaugalian at interpretasyon ng mga banal na kasulatan. Ang mga bagong tatag na simbahang ito na walang sentral na autoridad ay kadalasang magkakaiba sa kanilang mga gawain at paniniwala. Mula sa maingay na daungan ng Korinto hanggang sa maalikabok na mga kalye ng Antioquia, ang Kristyanismo ay umiral bilang isang masiglang tapiserya ng iba't ibang ekspresyon. Ang desentralisadong katangian ng simulaang simbahan ay lubos na naiba sa sentralisado at hierarchical na istruktura ng simbahang Katoliko na lilitaw kalaunan. Ang tanong kung paano nangyari ang pagbabagong ito, mula sa isang hindi magkakaugnay na network ng mga nagsasariling komunidad patungo sa isang makapangyarihan at sentralisadong institusyon, ay nananatiling isang paksa ng matinding debate sa mga historiador at teologo. Ang ilan ay nangangatwiran na ang pagbabagong ito ay isang natural na ebolusyon na hinimok ng pangangailangan para sa kaayusan at pagkakaisa. Ang iba naman ay tinitingnan ito bilang isang mas sinadyang pag-agaw ng kapangyarihan, isang paglayo sa orihinal na diwa ng simulaang simbahan.
Ang pangalang Simbahang Katoliko ay nagpaalala sa atin ng mga lumang katedral at mga awiting Gregorian. Ngunit, unang lumitaw ito noong mga isandaan at sampung taon matapos ipanganak si Kristo, isinulat ni Ignacio ng Antioquia. Sinasabi ng mga kritiko na ang hindi pagbanggit nito sa Bagong Tipan ay nagpapahiwatig na wala pa ito noong panahon ni Jesus. Ang mga tagapagtanggol naman ay nagsasabing ang diwa nito ay nauna pa sa mismong kataga. Ang paglitaw ng kata kalaunan ay nagbibigay ng isang sulyap sa ebolusyon ng relihiyon. Ang mga masasalimuot na istruktura ng Simbahang Katoliko, kasama ang mga pari, obispo, kardinal at maging ang papado, ay maaring magmukhang hindi nagbabago at pangmatagalan. Ngunit, tulad ng mabagal at hindi mapipigilang puwersa na humuhubog sa isang bulubundukin, ang mga istrukturang ito ay unti-unting nabuo sa paglipas ng mga siglo. Pagkatapos ng buhay ni Jesus, ang mga unang Kristiyanong komunidad ay mas simple, madalas nagtitipon sa mga bahay at nagbabahagi ng pamumuno. Ito ay panahon ng paglago at pag-angkop, habang ang mga bagong komunidad na ito ay naghahangad na ibahagi ang kanilang mensahe sa isang mundong kadalasang salungat sa kanilang mga paniniwala. Ang formal na hierarkiya ng simbahan, kasama ang mga tiyak na tungkulin at sentralisadong autoridad, ay unti-unting lumitaw. Ang pagbabagong ito ay naimpluwensyahan ng iba't ibang salik, mula sa praktikalidad ng pamamahala ng mas malaki at malalayong komunidad hanggang sa mga politikal na realidad ng Imperyong Romano. Malayo na ito sa mga simpleng turo ng tagapagtatag nito, dahil ang simbahan ay nagsimulang maging katulad ng mga institusyon na sa simula ay nais nitong malampasan. Sa puso ng istruktura ng Simbahang Katoliko ay ang Papado, ang tungkulin ng Papa bilang pinakamataas na pinuno ng simbahan. Ang posisyong ito na may napakalaking autoridad sa espiritual at temporal ay nagugat hindi noong panahon ni Jesus, kundi noong mga magulong siglo kasunod ng pagtanggap ng Imperyong Romano sa Kristyanismo. Bagamat si Apostol Pedro ay itinuturing na unang Papa ayon sa tradisyong Katoliko, ang konsepto ng isang pinakamataas na pinuno ay hindi ganap na naitatag hanggang sa mga sumunod na panahon. Ang sinaunang simbahan, tulad ng nakita natin, ay nailalarawan sa mas malawak na istruktura ng pamumuno, kung saan maraming obispo ang naglalaban-laban para sa impluwensya. Noong ikaapat at ikalimang siglo, habang bumabagsak ang Imperyong Romano at umuusbong ang Kristyanismo, nagsimulang magpakita ng mas mataas na autoridad ang obispo ng Roma. Ang mga salik tulad ng kahalagahan ng Roma sa kasaysayan, ang sentral nitong lokasyon at ang talas ng politika ng ilang obispo ay nakatulong sa pag-angat na ito. Pagsapit ng ika-anim na siglo, ang titulo ng Papa ay mas formal nang naitatag, hudyat ng isang mahalagang pagbabago sa istruktura ng simbahan.
Noong taong trescientos trese pagkatapos ni Kristo, ipinalabas ni Emperador Constantine ang Edict of Milan na nagbibigay ng legal na pagkilala sa Kristyanismo. Ito ang naging hudyat ng pagbabago, ang pagsanib ng pananampalataya at kapangyarihang politikal. Bago ito, ang mga Kristiyano ay nakaranas ng pag-usig. Ang kanilang pananampalataya ay para sa mga taong nasa laylayan ng lipunan. Binago ng utos ni Constantine ang lahat. Malaya na silang makapagtayo ng mga simbahan. Lumaganap ang pananampalataya ng walang takot. Lumakas ang impluwensya ng simbahan. Ngunit may kapalit ang kapangyarihang politikal. Nilahok ang simbahan sa politika. Hinubog nito ang kanilang mga doktrina at herarkiya. Ito ay paglihis sa mga katuruan ni Jesus. Nagsalita siya tungkol sa isang kaharian na hindi sa mundong ito. Ang mga dekada pagkatapos ng pagkamatay ni Jesus ay nakasaksi ng pag-usbong ng iba't ibang grupo ng mga Kristiyano. Bawat isa ay may kanya-kanyang interpretasyon sa kanyang mga turo. Mula sa mga Gnostiko na naghahanap ng lihim na kaalaman para sa kaligtasan, hanggang sa mga Ebionita na mahigpit na sumusunod sa batas ng mga Hudyo, ang sinaunang Kristyanismo ay malayong maging iisang blok. Ang pagkakaiba-iba ng mga paniniwala at gawi ay nagpapakita ng matibay na argumento laban sa ideya ng isang nagkakaisang simbahan na itinatag mismo ni Jesus. Kung nais niyang magtatag ng isang istriktong organisasyon, aasahan natin ang higit na pagkapareho sa mga panahong ito ng pagbuo. Sa halip, ang nakikita natin ay isang makulay na tapiserya ng mga interpretasyon, isang patunay sa pabago-bagong kalikasan ng sinaunang Kristyanismo. Ang panahong ito ng pagtuklas at debate ang magiging pundasyon para sa iba't ibang sangay ng Kristyanismo na nakikita natin ngayon. Ang mga unang grupong ito, kahit magkakaiba ang kanilang mga doktrina, ay may isang karaniwang sinulid, isang malalim na paggalang kay Jesus at sa kanyang mensahe. Ang kanilang mismong pag-iral ay nagpapakita ng malakas at walang hanggang epekto niya sa mga taong nakatagpo ng kanyang mga turo. Habang lumalawak ang kapangyarihan ng Imperyong Romano, nagsimulang igiit ng simbahan sa Roma ang autoridad nito sa iba pang mga Kristiyanong komunidad. Sinasabi ng mga kritiko na ang simbahan sa Roma ay gumawa ng pagbabago sa kasaysayan. Ibinabalik ang mga doktrina sa sinaunang Kristyanismo para maging lehitimo ang kanilang kapangyarihan. Ang debate tungkol sa mga pahayag ng simbahan ay nananatiling kontrobersyal.
Sa paglipas ng panahon, ang Simbahang Katoliko ay bumuo ng isang masalimuot na balangkas ng teolohiya na isinasama ang mga doktrina at kasanayan na hindi hayagang matatagpuan sa mga salaysay ng Ebanghelyo tungkol sa buhay at mga turo ni Jesus. Kabilang dito ang mga konsepto tulad ng purgatorio, isang estado ng paglilinis pagkatapos ng kamatayan at mga indulhensya na pinaniniwalaang makakabawas sa oras sa purgatorio. Ang pagsamba kay Maria, ang ina ni Jesus, ay unti-unti ring nabuo na nagtapos sa mga dogma tulad ng kanyang Immaculate Conception at Assumption. Ang mga doktrinang ito, bagamat malalim na pinahahalagahan ng mga Katoliko, ay hindi ligtas sa mga pamumuna na nangangatwiran na ang mga ito ay kumakatawan sa mga karagdagan sa paniniwalang Kristiyano na hindi nagmula kay Jesus mismo. Ang pag-unlad ng mga doktrinang ito ay nagpapakita ng pabago-bagong katangian ng tradisyong pangrelihiyon. Habang kumakalat ang Kristyanismo at nakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura, lumitaw ang mga bagong interpretasyon at kasanayan na sumasalamin sa umuusbong na pag-unawa sa pananampalataya. Kung ang mga pag-unlad na ito ay itinuturing na mga organikong bunga ng mensahe ni Kristo o bilang mga karagdagan sa kalaunan, walang alinlangan na hinubog nila ang Simbahang Katoliko sa institusyon na ito ngayon, na naimpluwensyahan ang liturhiya, sining, at espiritual na buhay nito sa loob ng maraming siglo. Si Jesus ay pinanganak sa isang pamilyang Hudyo, sa isang lugar na puno ng tradisyon ng mga Hudyo. Ang kanyang mga turo ay sinabi sa konteksto ng batas ng mga Hudyo. Sinusunod ni Jesus ang Sabbath, nakikilahok sa mga pagdiriwang ng mga Hudyo at binabanggit ang Torah. Para maintindihan si Jesus, kailangan muna nating intindihin ang mundo ng mga Hudyo kung saan siya nabuhay. Sa buong panahon ng kanyang pangangaral, si Jesus ng Nazareth ay nagbahagi ng mensahe ng pagpapakumbaba, kapayapaan at pagmamahal. Hinamon niya ang mga makapangyarihan at tinuligsa ang kawalan ng katarungan. Tinuruan niya ang kanyang mga tagasunod na magtimpi at umiwas sa karahasan. Ngunit sa paglipas ng mga siglo, ang institusyong nagsasabing sumusunod sa kanya, ang Simbahang Katoliko Romano, ay tumungo sa ibang landas. Nakipag-alyansa ito sa mga imperyo at emperador at gumamit ng malawak na kapangyarihan at impluwensya sa politika. Ang malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga turo ni Jesus at ang mga ginawa ng simbahang sinasabing itinatag niya ay nagbubukas ng malalalim na tanong tungkol sa tunay na kahulugan ng kanyang pamana. Ang simbahan bang kanyang naisip ay nakatakdang mamuno gamit ang kapangyarihan sa mundo o mayroon ba itong ibang layunin?
Ang hindi komportableng tensyon sa pagitan ng pag-angkin ng simbahan bilang tagapagmana ng pamana ni Kristo at ang mga ginawa nito noon ay umabot sa sukdulan noong ikalabing anim na siglo. Si Martin Luther, isang monghe mula sa Germany, ay nagpasimula ng isang malaking protesta na tuluyang bumago sa Kristyanismo. Iginiit ni Luther at ang kanyang mga kasamahan na ang simbahan ay nalayo na sa mga aral ni Jesus. Itinuro nila ang mga argumentong ating tinalakay, ang kakulangan ng ebidensya sa Biblia para sa kataas-taasang kapangyarihan ng Papa, ang pagbibigay diin sa mga ritual kaysa sa personal na pananampalataya, ang pag-iipon ng kayamanan at kapangyarihan. Ang kanilang panawagan para sa reforma, para sa pagbabalik sa simpleng pamumuhay at kadalisayan ng unang simbahan, ay umalingawngaw sa buong Europa. Ang reformasyon, bagamat isang magulong at madalas na marahas na panahon, ay nagdulot ng muling pagsusuri sa pinagmulan ng simbahan at ang kaugnayan nito sa mga turo ng nagtatag nito. Ang tanong kung itinatag nga ba ni Jesus ang Simbahang Katolika ay hindi madaling sagutin. Gaya ng nakita natin, ang mga ebidensya sa kasaysayan ay masalimuot at maaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Ang mga argumentong inilahad sa seryeng ito ay kumakatawan sa iba't ibang pananaw. Bawat isa ay may kanya-kanyang paliwanag at mga patunay. May ilan na naniniwala sa direktang koneksyon ng simbahan kay Jesus. Itinuturing ang mahaba at matibay nitong kasaysayan bilang patunay ng banal nitong pinagmulan. Ang iba naman ay nakakakita ng unti-unting pagbabago, isang pagsasama ng pananampalataya at politika na kalaunan ay nagpapalabo sa orihinal na layunin ng nagtatag nito. Sang-ayon ka man o hindi sa mga argumentong ito, nag-aalok ang mga ito ng isang malalim na pagsusuri sa mga pundasyong pangkasaysayan at pangteolohiya ng isa sa pinakamatanda at pinakamalaking institusyong pangrelihiyon sa mundo. Ang paghahanap ng mga kasagutan ng mas malalim na pag-unawa sa nakaraan at ang implikasyon nito sa kasalukuyan ay isang paglalakbay na patuloy na humihikayat at humahamon sa atin. Salamat po sa inyong panonood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Kapayapaan at pagmamahal sa inyong lahat.